Nakita mo yung tatay ko, Day?
Andun, no, naglalaro ng scatter. Andun, no, naglalaro ng scatter.
Tanday!
Andun, puntahan mo doon, andun.
Samahan niyo ako.
Ano?
Asan? Nandun, doon, doon.
Bita Jis, Jis, Jis na one time, Jis, Jis ha.
Asan nga?
Nandun, no, nandun.
Hagbungi pa. Hagbungi pa, tura, tura.
Opo. Ah, andun pala. Samahan niyo ako.
Naka one time, scatter, naka one time. Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Hagbungi, hagbungi, isa, hagbungi, hagbungi ba? Hagbungi pa kita. Hagbungi pa. Hagbungi pa, tura, tura. Scatter, scatter. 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 Tura. Scatter. Tuwara, tuwara, tuwara. Tuwara, hagbungi ang isa, hagbungi. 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 Scatter na ka, scatter na ka, scatter na ka. Hagbungi, hagbungi isa. Hagbungi pa. Hagbungi, scatter, scatter, scatter. Scatter.
Pang, uwi ka na sa bahay, Pang!
Ano?
Wala ka nang tulog-tulog and wala ka nang kain-kain.
Mamaya na.
Wala ka nang tulog-tulog, Pang!
Mamaya na eh.
Umuwi ka lang katong kulata.
Mamaya na, mag-scatter na ka one time lang. Scatter na. Hatagi ko scatter isa. Scatter na ka, scatter. Scatter, scatter ba?
Kapang!
Scatter.
Umuwi ka na sa bahay.
Ano nga?
Umuwi ka na galing sa bahay.
Binta mo yung manok doon. Ano? Binta mo doon. Pa-Gcash ko. Gcash mo ako doon. Kasi, scatter na ka, scatter na ka.
Umuwi ka na galing sa bahay.
Uwi na doon.
Umuwi ka na.
Uwi kayo doon. Uwi! Scatter na ka. Cheng, binta mo yung manok. Yon, binta mo yung manok doon. Sabi mo, Gcash ako, Gcash. Scatter na ka. Scatter na ka. Scatter na ka. Isa pa. Tura, tura, tura.
Okay.